Sino ba namang ayaw makaahon sa hirap kung sakaling palarin sa pagpang-ibang bansa, kahit alam natin na delikadong bansa ang pupuntahan, lalo na sa mga babae, walang katiyakan, magbaka sakali lang. Para sa akin sugal sa buhay ang pagpang-ibang bansa, hindi biro, daming kababayan natin ng ibang bansa minalas. Kahit ang daming minalas sa ibang bansa ang dami paring nagbaka sakali, isa na ako dyan, yan ang kasabihan basta ang tao naghirap sa buhay, kahit buhay ang nakataya isugal, handang magtiis, magpakahirap sa sarili, para lang makaahon sa hirap, lalo na ang pamilya. Napansin ko pati, kadalasan sa mga taong ng ibang bansa mga pusong mamon. Halos hindi na magtira sa sarili ng budget, ang tinding pagtitipid sa sarili, halos hindi nakakain, inuuna ang pamilya. Maraming kababayan nating ganyan dito, ang mahalaga masaya ang pamilya, yung hindi maghirap, at pag mayroong kamag-anak na manghiram ng pera, kahit wala nang may pahiram, hindi tatanggi, ipangotang para makapahiram. Kaya yung kabutihang binigay niya sa inyo dyan, dapat suklian din ng kabutihan, wag naman ninyong abusuhin ang taong nagmalasakit sa inyo, napakaswerte ninyo, may nagmalasakit sa inyo, kahit nagpakahirap siya dito sa ibang bansa hindi niya inalintana, ang mahalaga sa kanya kayo, inuuna niya ang kapakanan ninyo kaysa sarili niya. O di ba napakaswerte niyo, makita lang niya kayong masaya dyan, kahit naghirap siya dito sa ibang bansa, masaya na rin siya, itong ginawa niyang pagpakahirap dito sa ibang bansa. Para sa inyo, kung noon yung nandyan pa siya sa atin, halos hindi kayo makakain ng 3 bises sa isang araw. Ngayon dahil sa pagtitiis niya, natamasa ninyo ang kaginhawaan sa buhay. Ito lang ang hingiin niya sa inyo, hindi mahirap, napakadali ninyong gawin, mag-ayos kayo sa buhay, wag abusuhin siya, erespeto siya ninyo, o di ba napakadaling gawin ang hiningi niya sa inyo? Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana may napulot tayo na onting aral, sana suportahan ninyo ang channel ko, ang DENTOY TV, sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong panunood, sa muling upload ko naman ng video, mabuhay at bye bye.